Good morning, good morning, good morning, good morning mga kapalangga, good morning. Ayan, uh, may nakita akong isang matanda guys. Ayan, uh, na-stroke na siya guys, na-stroke. So ayan, uh, mayroon siyang mga dala guys. At saka mayroon siyang placard. Ayan. Yung dala niya guys, mga ano yan, paninda. Mayroong sibuyas, kamatis. May gulay din yan guys, may gulay. So tinitinda niya pala yan. Ayan. Yung mahaba na yung nilakad niya. Nasundan ko siya. Ayan, kasi nandito kami ngayon sa Taguig. So dito kami nag-unang hirit kaya ayan, nakita ko siya. Ayan, para makaraos lang, pangtinda niya pala yan. Ayan. Hirap na siya maglakad guys. So, kawawa naman. Ayan, yan, yan. Tinda niya yan guys, mga gulay yan, sibuyas, kamatis, may okra dyan, may... Basta maraming laman yan guys, maraming laman. Ayan. Ayan. Sinundan ko pa siya. Ayan. So medyo mahaba-haba na yung nilakad niya. Para ano lang guys, para talaga mabuhay lang. Gawin lahat. Ayan o.